Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay tungkol naman sa balitang reklamong grave coercion at grave threat laban kay Congressman Richard Gomez ng 4th District ng Leyte. Ayon sa ulat, maliban kay Congressman Gomez, pinangalanan ding respondent sina Tabango Mayor Bernard Jonathan Rindaman, Attorney Rem Beryl Veloso, CIDG Regional Chief Colonel Arwin Tadeo, Police Executive Master Sergeant Samson Picardal, Patrolman Ferdinand Songalia at walo pang John Does. Ang nagsampa ng kaso ay si Darlito Sevilla Nunez na sinasabing nakaranas umano ng pamwemwersa mula sa 10 Criminal Investigation Detection Group Officers o CIDG Officers at siya ay lumagda sa isang sworn affidavit na umano'y magdidiin kay dating Congressman Vicente Ching Veloso na siyang mastermind o siya yung utak sa pagpaslang sa kanyang kapatid na si Anthony Nunez noong 2016. Sa reklamo ni Nunez, sinasabing inalok daw siya ng 5 million pesos at bahay sa Manila kapalit ng kanyang testimonya, subalit siya raw ay tumanggi. Maging ang kanyang anak, siya raw ay inalok din ng milyones upang ituro at idiin si Veloso, subalit tumanggi rin ito. Si dating Congressman Vicente Ching Veloso ay tatakbo sa May 2025 sa pagkakongreso sa ikaapat na distrito ng Leyte laban kay incumbent Congressman Richard Gomez. Sa ngayon, wala pang pahayag ang kampo ni Congressman Gomez tungkol sa isyu. Panoorin natin ang balita mula sa DZRH.
Nahaharap sa reklamong conspiracy for grave coercion at grave threat si Leyte Congressman Richard Gomez. Ito'y matapos idawit ng complainant ang mambabatas sa umano'y pamimilit na gumawa ng isang pekeng sworn affidavit kaugnay ng isang pamamaslang na naganap pa noong 2016. Narito ang balita ni Boy Gonzales.
Sinampahan ng reklamong conspiracy for grave coercion at grave threat si Leyte 4th District Congressman Richard Gomez. Ito yung may kaugnayan sa harassment na ginawa ni Gomez kay Darlito Sevilla Nunez. Ayon kay Nunez, nagpatuloy siya kay Barangay Captain Albert Murilla ng Barangay Manlawaan, Tabango, Leyte para kasuhan si Gomez. Pinipilit umano si Nunez ng may 10 tauhan Ng Criminal Investigation and Detection Group na gumawa ng sworn na affidavit at idawit ang pangalan ni dating Congressman Ching Veloso na umano'y mastermind sa pamamaslang sa kanyang kapatid na si Anthony Nunez noong taon 2016. Inalok pa si Nunez ng matitirhan sa Maynila na may 20 oras na security at 5 milyong piso kapalit ng gagawing sworn statement. Pero tumanggi si Nunez na sumunod sa CIDG. Bukod kay Gomez, kasama rin sa asunto sina Tabango Mayor Bernard Jonathan Benjo Ramandaban, gayon din sa isang abogado at 10 kawani ng CIDG. Inihain ang kaso sa Prosecutor's Office sa Palompon, Leyte kahapon. Ayon naman sa anak ni Nunez na si Aida Nunez, nakipagkita umano sa kanya si Tabango Mayor Benjo Ramandaban nitong buwan ng Agosto at Setyembre taon 2024 na kung saan binigyan ito ng 1 milyong piso at 5 milyong piso na paunang bayad para sa gagawing sworn affidavit. Para sa MBC TV Network News, ito si Boy Gonzales, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Mga kaibigan, dito sa affidavit complaint, hindi maliwanag ang participation ni Congressman Gomez kung bakit siya nagiging conspirator sa nasabing krimen. Maaring ang kanyang participation ay nakasaad sa judicial affidavit ni Darlito Nunez at ang kanyang anak. Anyway, ano ba ang grave coercion at grave threat? Unahin natin itong grave coercion. Gaya ng itinatakda sa Article 286 ng Revised Penal Code, ang krimeng grave coercion ay may tatlong elemento. Una, ang sinumang tao ay pinipigilan ng iba sa paggawa ng isang bagay na hindi ipinagbabawal ng batas o kaya'y piliting gumawa ng isang bagay na labag sa kanyang kalooban, tama man o mali. Pangalawa, na ang pagbabawal ay ginawa ng karahasan o ang pamimilit ay ginawa ng karahasan sa pamamagitan ng puwersa o pananakot. At pangatlo, na ang taong pumipigil sa kalooban at kalayaan ng iba ay walang karapatang gawin ito. Sa madaling salita na ang pagpigil ay hindi ginawa sa ilalim ng authority ng batas, otoridad ng batas o sa paggamit ng anumang karapatan na naaayon sa batas. Ang grave threat naman ay anumang labag sa batas na gawain ng pananakot kung saan ang isang tao ay nagbabanta sa iba ng isang krimen tulad ng pisikal na pananakit, Ganon din sa kamatayan o pagkasira ng property. Ang critical na elemento ng krimeng ito ay ang pagpapahayag ng intensyon na gumawa ng seryosong felony laban sa tao, pamilya o property ng iba. Halimbawa, sasabihin na papatayin kita, o kaya pupugutan kita, o kaya wawasakin ko ang mukha mo kapag nakita kita. Sa ilalim ng Article 282 ng Revised Penal Code, ang parusa para sa grave threat ay nakasalalay sa mga kondisyong nakapalibot sa banta. Kung ang banta naman ay ginawa upang mangikil ng pera o magpataw ng mga kondisyon, ito ay tinuturing na isang aggravated form of the crime at ang parusa ay prision mayor o pagkabilanggo ng mula 6 years and 1 day hanggang 12 years na pagkakulong. Kung walang kondisyon naman ay pinataw sa pagbabanta, ang parusa ay hindi masyadong matindi. Nasa 1 month and 1 day hanggang 6 na buwan na pagkakulong. Mga kaibigan, hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!